Ikinatuwa ng Department of Tourism ang pag-downgrade ng Japan sa inilabas nilang travel warning para sa kanilang mga kababayan na nais mamasyal sa Mindanao. Sa abiso ng Japan, ibinaba nila sa level 1 ang travel warning para sa kanilang mga kababayan na nais mamasyal sa Davao Region mula sa travel 2. Binaba rin ng Japan sa level 1 ang travel warning sa Surigao City at Caraga Region at nalalabing bahagi ng Misamis Oriental sa Northern Mindanao mula sa level 2. Sa ilalim ng level 1, pinayuhan ng Japan ang kanilang mga kababayan na mag-ingat sa kanilang biyahe. Sa ilalim ng level 2, pinapayuhan nila ang kanilang mga kababayan na huwag nang bumiyahe kung hindi naman kailangan. Sa ilalim ng level 2, pinapayuhan nila or sa ilalim ng level, pinapayuhan nila ang kanilang mga kababayan na itigil ang pagbiyahe sa mga delikadong lugar.